Ayan, napalambot ko na gamit ng pressure cooker ang ating karneng baka. At ito ay ating isisigang. So, ayan. Isisigang natin ang ating karneng baka. Malambot na nga ba? Tingnan ko nga, parang hindi pa malambot. <laughs> Ayan. Medyo. <laughs> Medyo. Lagyan na natin ng asin. Ayan. At ilagay na natin dito sa karneng baka na to. Ganun din lang naman yung mga gulay na ilalagay ko. Ayan, katulad ng sinabi ko kasi nakakain na kami nito sa Kuya Jay. Sinigang na karneng baka. Ayan. Nilagay ko na yung gabi. At dagdagan natin yung paminta. Maglalagay din ako ng pamintang buo. Ayan. Lalagay tayo ng pamintang buo. So, ayan, pakukuluin lang natin ito. Ayan. Ayan po, inilagay ko na din yung saging. And then maya-maya yung mga gulay ilalagay ko na rin. So, isasabay ko na nga pala yung gulay para makapaglagay na din ako ng ano. Kasi madali din lang naman maluto ang saging. Ayan, so ilagay na natin ang ating gulay. Ang kangkong ang pinakahuli. So, ayan. Napakasarap nito. Kahit nga sana hindi ko nalagyan ng asim, masarap na. Ayan, nilagyan ko na ng pampaasim. So, ang sarap. Ang sarap na. Ayan. Dinamihan ko lang talaga.
Kasi nga, in-invite ko ang aking pamilya na dito sila mag-lunch. So, ayan. Sinigang na karneng baka. Pwedeng pwede na isigang ang karneng baka. First time namin kasing makatikim, sabi ko sa Kuya Jay, paulit-ulit. <laughs> So, ilagay ko na ang kangkong and then tatakpan ko na. Ayan, and then aantayin ko na lang ang aking pamilya na dumating at kami ay sabay-sabay na kakain. So, ayan, ilalagay ko na ang ating kangkong. Dinamihan ko rin po ang kangkong. Ayan, para mas marami, mas masaya. Ayan. So, eto na. Sinigang na karneng baka. And then, sabi ko, hindi na ako bumili kanina ng sili haba para, ay sabi ko kasi mayroon na ako dito sa bahay. Aba, iisa na lang pala ang nandito. Ayan. Ilagay na natin ang ating sili haba. So, ayan. So, tatakpan ko na. At luto na ang ating sinigang na karneng baka. Nalaglag na yung kutsara. So, that's it. That's all for today. Thank you for watching. Bye!